Ang back pain ang nangungunang-unang sanhi ng disability sa buong mundo, pero hindi alam ng marami ang lunas dito. Ang tanong ni Janetta Ems, ang sabi niya, nakagagaling ba ng sakit ng likod ang mga ointment at langis ng niyog? Ang sabi ni Doc, una po nating dapat alamin kung bakit sumasakit ang mga likod natin. Ito ay maaaring dulot ng problema sa iba't ibang bahagi ng katawan gaya ng ligaments at muscles or intervertebral discs, nerves o pati na rin ng spine or vertebrae. Maaaring senyales din ito ng problema sa organs tulad na lamang ng kidneys o di naman kaya ay bunga lamang ng pangangalay o pangangawit dahil sa maling posture or pagbubuhat ng mga mabibigat na bagay. Karamihan sa mga sakit sa likod ay gumagaling ng hindi kinakailangan ng surgery. May ilang mga pamamaraan naman para maiwasan o malunasan ang simpleng pagsakit ng likuran. Kabilang narito ang paglalagay ng ointment na methyl salicylate menthol plus camphor. Nagbibigay ito ng mainit o malamig na sensation kaya nakaharangan ng pain signals na umaakyat sa utak. Nakababawas din ito ng inflammation o pamamaga. Ang coconut oil naman po ay mayroong lauric acid, isang antimicrobial agent. Pero walang sapat na pag-aaral ang nagpapatunay na mabisa ito laban sa back pain. May ilang over-the-counter pain relievers din katulad ng ibuprofen at paracetamol. Pero para sigurado, mas mainam pa rin na magpatingin muna sa espesyalista at huwag basta-bastang uminom ng gamot. Paraan din ito para tiyaking wala kayong bali sa katawan o malalang karamdaman. Kung mayroon naman kayong mga nais pang isangguni tungkol sa inyong mga nararamdaman, i-ask Doc Dex na yan. Comment or mag-message lamang po sa aking page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.